Sali na po!
Sali na po!
Ikaapat na linggo po ng muling pagkabuhay, Good Shepherd Sunday. At nagkataon, Mother's Day din po. Biruin mo ating mga nanay, hindi pa tayo niluluwal. Inaalagaan na tayo sa sinapupunan for nine months. Di ba ang dami, laki dapat na ating pasalamat? Itong pagkalinga ng mga magulang simula sa nanay, yun ang Good Shepherd sa ating ebanghelyo ngayon. And sabi pa ni Jesus, hindi pwedeng kunin sa kanya ang mga tupa niya. Kasi hindi rin pwedeng kunin sa kamay ng tatay niya. Eh, Jesus, sabi niya, my Father and I are one. Nagkakaisa kami ito. Ililigtas namin ang aming mga tupa. Yun ang ibig sabihin ng pagiging pastol. Kasi ang second reading, nakalagay doon, nasa langit, nakita na ni, ni John, ang ending, andun, ang mga karamihan, lahat, lahat daw ng iba't ibang lahi na andun. Eh tayo ba, tinutulungan ba natin ating mga ka- kaanak, lalo mga kabataan, makarating sa langit? Otherwise, hindi po tayo mabuting pastol.